Hello guys, good morning. Sabado ngayon, magkikita kami ng mga kadada ko. Magluluto ako. Pagluluto ko sila ng kalderetang pek-pek. <laughs> Ito ganito lulutuin ko, pek-pek. Ayan, ayan. Ayan. Tapos ayan yung ingredients ko. Ayan, ayan. Ayan, pagluluto ko sila. Para may ulam kami kahit pek-pek. Sisimula na ako guys ha. Ang aga-aga, 7 o'clock, gumising ako. Gumising ako para magluto. Para lang sa kanila. <laughs> Wala kasi kaming ulam pag pumupunta kami dun. O, lalagyan ko ng mantika guys. Manggugulo ako mamaya doon sa kabilang bahay. Guys, sige nyo. Tingnan yung lulutuin ko. Ah. Kalderetang pek-pek. <laughs> Wala magawa si Nonna Lukring. Ayan na, okay na. Galing na. Ayan guys, lagay ko na yung ano, sibuyas. Walang tagahawak. Ayan, nagluluto na ako. Lagay ko na yung sibuyas. Haluin ko lang ng haluin hanggang sa maluto. O, diba? Katapos, lagay ko na yung bawang. Wala kasi tagahawak ko eh. Lagay ko na yung bawang, guys. Haluin ulit ng haluin hanggang sa kumending ng kumending. <laughs> Ayan. Hanggang sa maging brown yan. Maya-maya ko lalagay yung manok. Masyado maliwanag. Dito na lang tayo. Dito na. Ayan. Haluin natin ang haluin. Lalagay ko na yung manok.
Ayan na guys, lagay ko na yung manok. Hintayin lang natin na maging brown yan. Ha guys, hintayin ko lang maging brown. Mamaya pakita ko sa inyo paano lahat ha. See you guys. Wait lang ha. <laughs> Yan guys, luto na yung dadalhin ko sa kabila. Tingnan nyo naman, sarap. Maanghang yan. Tingnan natin kung anong sasabihin ng mga yun. Lakas na naman kumain yung mga kasama ko. Diba? Tapos na si Inday Lukring, saglit lang nagluto. Mamaya, ha? Panoorin nyo uli. Panoorin nyo uli ang gagawin namin doon sa kabila. Okay? Tapos ko na lutuin, tatang ko na. Ang problema ko ngayon kung paano ko dadalhin doon. Kasi kasama namin amo ko lalaki. <laughs> Maaamoy niya to kaya hindi ko alam kung saan ko lalagay. Nag-iisip pa ako, nag-iisip pa si Nonna Lukring. Basta mamaya antayin niyo uli ang ano ko doon sa kabilang bahay. Sige na. <laughs> Mamaya uli ah.